Tunay na kainggit-inggit ang buhay sa minayon. Halos di mo napapansin ang pagod sa maghapon. Bawat saglit sa puso mo ay may sigla at kasiyahan. Di mo alintana ang lungkot sa buhay. Pawang kulay rosas ang lahat ng Ang buhay sa nayon ay walang kasing saya. Di nakatalaga, nag-aawit ang tina.
Tulad ka rin ba ni Corazon de la Cruz at Bonifacio Cruz na naghahangad na makalipad patungong Amerika upang magtrabaho at maging American citizen kung papalarin? Sama-sama nating tunghayan ang makaantig damdaming kwento ng ating dalawang kababayan na minsan ay nangarap na dooy makarating at maging ganap na American citizen.
Paano po, Lolo?
Kaawaan ka ng Diyos. Chedeng, narinig mo ba yung tatlong batang tinamaan ng bomba doon sa Crap Valley?
Eh kasi naman sila, alam nilang peligroso doon, eh hindi sila maawat. Kaya na napapala nila.
Nay, ito na po yung passport ko.
Nakuha mo na? Carlito, nakakita ka ba ng passport?
Ma, kilala ko yung tatlong bata na sasabugan ng bomba.
Sinong tatlong bata?
Yung tinamaan ng bomba? At saka alam mo ba, Nay, andun sila sa combat zone yun eh. Totoong bomba yung bumagsak sa eroplano. At, ate, ang sarap manood doon.
Huwag kang pupunta doon.
Huwag kang pupunta doon.
Bakit naman kasi sila ang hilig-hilig mamulot doon?
Hanap buhay. Nga pala, akin na yan. Baka madumihan pa. Nga pala anak, kailan ang interview mo sa konsol? Pag-igihan mo sagot mo ha.
Memoryado ko na po ang sabihin ko, Inay. I want to go to America because I want to gain more experience in modern nursing techniques.
Ano? Carlito, pakihinaan mo nga yung T V. Hindi kami magkaintindihan ng ate mo.
Ma, hindi yun maririnig ni Lolo.
Kahit mahina man yan o malakas, hindi niya rin yan maiintindihan. Kasi nga, Ingles.
Ingkong, hindi ba kayo nagsasawa sa gera?
Hindi. Ba't ako magsasawa? Yan lang pagugunita sa aking kabataan. Di ko din iniisip kamatayan. Mailigtas ko lang ang mga tao sa Death March. At nung tawarin ko ang ilog papuntang Hagonoy, nakatakip lamang ng saging ang mga itinakas ko. Kaya wala akong kaba na nararamdaman noon.
Dapat pala si Ingkong bigyan ng medalya.
Ay nako, kung nakita mo na labanan noon, panahon ng combat na yan, batang-bata ang mga sundalo noon. Kung may nakaligtas man sa bombaan sa Bataan, malamang hindi naman nakaligtas sa gera sa Capas.
Pala, nagpunta dito si Bonnie kanina.
Anong sabi, Inay? Na-approve na ba ang application niya?
Eh, hindi pa eh. Eh, paano? Singhaba ng brasong mga aplikanteng nakapila. Palibhasa kasi, high school lang ang natapos. Kaya, U S Navy lang ang pwede niya applyan. Hindi katulad mo, nurse ka.
Eh kasi naman, Inay, naulila sa ama si Bonnie. Kaya, nahinto siya sa pag-aaral.
Eh bakit? Pares na kami ng ina ni Bonnie ah, na byuda. Hindi katulad nyo, kayong dalawa ni Carlito, nag-aral kayo. Ngayon, nurse ka na.
Ano ang sabi ng travel agent niya?
Eh, ayun. Hindi daw siya makakapunta ng U S.
Mababakas sa mukha ni Corazon ang lungkot dahil tila hindi makakasunod sa Amerika si Bonnie batay sa turan ng kanyang ina.
Sigurado na ako makakapunta ng state. Siguro mga one month pag alis ni Cora.
Mahirap talaga ang maiwan. Ako lang eh. Alam mo, Yuli, kahit napipilit kong ipikit ang aking mga mata, ay di pa rin ako makatulog. Naalala ko si Emilio eh.
Kayo naman po kasi, hindi pa kayo sumama.
Aba ay papano naman kasi? Wala kaming pamasahe, sabi ng Emilio ko. Yung ticket nga niya sa eroplano ay pay later lang. Tsaka, yun bang tawag dun sa papel na para ka makaalis?
Ah, passport.
Hindi. Yung isa, di ba dalawang papeles yun? Yung isa passport, yung isa eh, yun bang pumipila ka sa embassy?
Ah, visa yon.
Yun nga, ang visa nga ni Emilio ko, tourist visa eh.
Ako rin nga eh. Sa States din ako mag-a-apply ng immigrant.
Paano kung hindi ka tanggapin? Eh di uwi ka dito.
Ah, hindi mangyayari yun. Sabi ng travel agent ko, marami nang umalis dito na ang visa ay tourist. Saka lang sila nag-a-apply doon pagdating doon sa may immigrant.
Nako, Bonnie! Tumigil ka! Illegal yon. Kapag ikaw nahuli, madedeport ka.
Deport? Teka, anong deport?
Sapilitan kang pauwiin ng gobyerno. Gobyerno pa ang magbibigay sa'yo ng pamasahe. O di ba nakakahiya yun?
Pauwiin? Libre pasahe? Ay, di bali na ma-deport siya. Di rin naman ako sanay mag-isa sa Kulambo eh.
Masasanay ka din. Ako nga, nung mamatay yung ama ni Bonnie. Kung ano ibigay ng Diyos, pagtiisan.
Mabuti pa, Buni, samahan mo ako. Magsulat tayo kay Emilio.
Isa sa pangarap ni Corazon ay ang maisama sa States ang kanyang kapatid, ina at ingkong. Kaya lagi niya itong bukang bibig sa kanila.
Inay, tinanong ko pala sa travel agent ko kung paano ko kayo makukuha ni Carlito. Sabi sa akin, kasi daw exchange visitor program ako. Ay, hindi pala pwede. Kailangan muna, after my internship, uuwi ako dito.
Bakit, Corazon? Wala ka na bang balak umuwi dito?
Di naman, Nay. Gusto ko lang sana, pa-permanent residence ako para makakuha ko ng green card. Kapag may green card na ako, mag-a-apply ako U S citizen. E di makukuha ko na kayo ni Carlito nun.
U- U S citizen?
Ba't ang lalaki naman mata mo?
Di ba pag U S citizen dapat maputi?
Hoy, pag ako nagpunta ng States, magsisisi ka. Ingkong, kapag naging U S citizen na ako, makukuha ko na kayo ni Inay.
Sino mag-American citizen? Ikaw?
Opo, aba, masarap yata sa States. Madali kang makakaipon ng pera. At yung mga kaibigan kong nurse, ay naku, ang gagara ng mga kotse nila. At yung mga kinikwento nila sa sulat sa akin, ang gaganda ng mga bahay nila. Wall-to-wall carpeting. At alam mo ba, Carlito, yung mga tsokolate na doon, kasing lapad ng papel ng grade one. At yung mga mansanas doon, nabubulok lang sa refrigerator.
Samantalang dito sa atin, tuwing Pasko ka lang makakaamoy ng mansanas. Sige anak, mag-American citizen ka. Nang magsawa naman tong kapatid mo sa mansanas.
Corazon, Corazon. Yung iniisip mo ay pagkapaway ng iyong pagkamamayan. Pag-uugaling Amerikano pinapangarap mo.
Eh, ang pangarap ko lang naman po ay kumita ng dolyar. Para naman guminhawa naman tayo.
Hindi ba nakikita na yung pangarap mo ay pagkaduwag ng ating bansa?
Eh tatang, oportunidad lang naman ang habol ng mga apo nyo. Yang nasyonalismo na yan, magandang pakinggan, pero hindi mo maaaring mabili ng ulam dyan sa palengke.
Ewan ko. Ewan ko. Si Andres Bonifacio at Jose Rizal nagpakamatay para tayo nakalaya. Ngayon tayo nakalaya. Gusto nyo naman magpakaduwagi at pumare sa mga Amerikano? Ay naku mga batang ito. Napakasakit ng ganyan pangarap ko, Corazon. Hindi rin pangarap yan. Bangungot. Kawawang Pilipinas.
Be, game, maglalaro muna ako. Ngayon na lang.
Sige, ingat ka ha.
Ah, tayo, bye.
Corazon! Mukhang busy-busy ka ah.
Ay nako, kanina pang umaga nakabantay na kami ng travel agents ko sa passport division. Nakuha ko na yung passport ko.
Talagang hindi na mapigilin yung pag-alis mo?
Wala pa nga akong visa.
Talagang iiwan mo na ako?
Ito naman, bakit ka naman ganyan magsalita? Hindi ba susunod ka sa akin?
Malabo pa yung application ko eh. Pero meron akong sabihin sa'yo.
Ano?
Pwede magpakasal muna tayo bago ako umalis.
Bonnie, ano ka ba? Ano bang ibig mong sabihin?
Ang ibig kong sabihin, baka makalimutan mo na ako pag nakakita ka ng Amerikano.
Pambihira naman to. Kung Amerikano lang din naman ang hanap ko, bakit pa ako lalayo? Eh kung sa Clark o Olongapo, marami na akong Amerikanong matutison. Hmm, ikaw nga dyan. Baka di pa ako naglalanding sa Amerika. Naglanding ka na sa iba.
Lang yung naalala ko eh. Baka makakita ka ng blue eyes, blonde hair, at, at six-footer, makalimutan mo na ako.
Six-footer? Tama ka na nga dyan. Si Ingkong nga lang sangkaterba ng pabaon nun sa akin. Alam mo ba kung anong sinasabi sa akin ni Ingkong?
Ano?
Eh di yung mga sinasabi ng katukayo mong si Andres Bonifacio. Ano? Paano nga ba yun? Aling pag-ibig pa kaya ang hihigit tulad ng pag-ibig sa sariling bayan? O, kita, memoryado ko nakakasermon sa akin. Ako raw ay Pilipino at apo ni Andres Bonifacio.
Ay hindi. Sabihin mo sa lolo mo, hindi ka apo ni Andres Bonifacio. Girlfriend ka ni Bonifacio.
Kinabukasan, nagtungo si Corazon sa opisina ng kanyang travel agent upang asikasuhin ang ilang papeles at humingi din ng tulong para kay Bonnie.
Oh, Corazon, napadalaw ka.
Nga pala, may problema yung kaibigan mo.
Ah, yung nurse?
Hindi, may application siya sa U S Navy.
Oh, na-approve na ba?
Sabi, pero wala pa rin nangyayari. Maaari ko ba siyang isama dito?
Sure, anong pangalan niya?
Bonifacio Santos.
Ah, di isama mo siya at makakausap ko.
Ang pag-asa namin ay makasunod siya sa akin sa States.
Ah, teka. Ito bang si Bonifacio ay kakaiba?
Kaibigan.
Kaibigan, meaning friend or kaibigang ehem. Someone you love and someone with your turn.
Shh! Huwag kang maingay.
Si Yoli na ina ni Bonnie ay nagtatrabaho bilang sales clerk sa P X Retail Store. Ngunit, sa kanyang paggawa, tila laging nakatutok sa kanya ang mata ng isang merchandise control guard.
Oh, hi Yolanda.
Oh, hi, Gil.
Uh, going to town? Uh, want me to give you a lift?
Oh, it's alright. I live nearby. Thanks.
Oh, okay, sure.
Pauwi na galing sa pagpalaot ang mangingisda nang biglang barilin ng Amerikano. Ganun lang kadali para sa mga Amerikano na kumitil ng buhay ng Pilipino. Tila tau-tauhan lamang tayo para sa kanila. Dahil sa kagustuhan ni Yoli na matulungan ang kanyang anak na si Bonnie na makapunta sa States, humingi siya ng tulong sa isang Amerikano na tila may pagtingin sa kanya.
Um, Gil?
Oh, hi Yolanda.
I wonder if you can help me.
Oh, sure, anytime.
May I ask you a favor, please?
Sure.
Anong nakatago niyo sa bag mo?
Nakatago? Eh di yung mga gamit ko, ano pa ba? Anong ibig sabihin nito?
P X, ba't ito mga U S made? Ambisyosa ka? Gusto mo maging U S Navy ang anak mo? Ninakaw mo sa komisyari, no? Doon ka nagtatrabaho?
May P X store ako sa Dow.
Ano to? Nag-i-smuggle ka pa ng danas? Sumama ka sa akin dito.
Salita yan ng peso ng mga kaibigan ko Amerikano. Kahit itanong mo pa sa kanila.
Halika dito. Sumama ka sa akin dito.
Sari-saring pambibintang kay Yoli ang ipinukol ng Merchandise Control Guard. Ngunit kahit anong paliwanag ni Yoli, hindi siya pinapakinggan nito. Kinapkapan siya sa loob at sukdulang hubaran ng kumpiskahin ang kanyang underwear. At nang nasa baba na nga sila ng base, ay tinawag pa ng Merchandise Control Guard ang pansin ng Amerikano upang makita si Yoli. Labis na ang kahihiyan na tinamo ni Yoli matapos pagtawanan ng mga Amerikano at bastusin ng isang Merchandise Control Guard. Kaya naman nang siya'y umuwi, ay hindi na niya mapigilang itago ang sakit na sinapit sa anak na si Bonnie.
Iiyak na lang ba kayo? Wala ba kayo ba dapat gawin kundi umiyak na lang?
Naiinis na ako sa sarili ko eh. Hindi ko mapigilan. Paano?
Bakit kayo mainis sa sarili nyo? Dapat mainis kayo sa tao na wastangan sa inyo.
Dahil wala akong magawa. Wala akong magawa kundi magsawalang kibo.
Meron! Meron kayong magagawa! That meron kayong dapat gawin.
Ano?
Magprotesta kayo. Malakas na naman loob ng mga yan dahil may patakaran silang pinaghihinalaan.
Kanino? Sa Merchandise Control Guard? Pati Marshal Office kakalabanin ko? Hindi ko kayang lumaban doon. Tsaka yung kasalanan ng isa, hindi kasalanan ng lahat. Aktivista ka ba? Magprotesta? Gusto mong pumara sa mga estudyante doon sa Manila na may dalang placard sa kalye? At sisigaw ng Yankees go home? Sinakal mo na ang kabuhayan natin. Alam mo namang doon nanggagaling ang kabuhayan natin sa P X. At ikaw anak, paano ang application mo sa U S Navy? Paano ang pagpunta mo sa Amerika?
Hindi lang protesta ang dapat natin gawin. Magdemanda tayo. Magdemanda kayo.
Pumayag din si Yoli sa nais ng anak na si Bonnie. Magdedemanda sila laban sa Merchandise Control Guard na lumapastangan sa kanya. Ngunit, pagkaraan ng ilang araw, pinuntahan siya ng Merchandise Control Guard sa kanilang tahanan kasama ang dalawa pang lalaki. Nagsagawa ng raid at kinumpiska ang lahat ng mga paninda nila dahil patuloy pa ring iginigiit na ang mga paninda ni Yoli ay ninakaw sa P X Store. Kaya naman agad silang nagtungo sa opisina ni Attorney Sunga. Ngunit, ayon din kay Attorney Sunga, wala talagang magagawa laban sa kanila dahil walang jurisdiction ang Pilipinas sa U S States. Ibig sabihin, walang kapangyarihan ang batas ng Pilipinas na nasa loob ng base. Kahit may sapat na ebidensya at nasa katwiran pa, hindi sila maaaring usugin at hukumin ng ating bansa. Ang pangyayaring ito ay nagpabago sa kaisipan ni Bonnie. Isinaisantabi niya ang mga pangarap niyang maging U S Navy pa. Gustuhin man makatulong ni Carlito sa gawain, lagi na lang siyang pinagtutulakan. Kaya naman, habang abala ang marami, naisip niyang magpalipad na lamang ng saranggola sa Crow Valley. Nagtungo siya sa lugar na kung saan kabilin-bilinan sa kanya na huwag na huwag pupuntahan, ang Crow Valley.
Kinakabahan na ako. Kanina pa natin hindi nakikita yung kapatid mo, Corazon. Sabi ko naman sa'yo, Nay, bantayan mo kanina. Eh. Maraming tao kanina. Hanapin natin. Kahit saan. Carlito! Carlito!
Si Carlito, wala yata yun. Carlito! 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 Bakit? Carlito, anak ko!
Sabi ko sa'yo, huwag ka pupunta dito!
Sino may gawa sa'yo nito? Carlito! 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 Anak ko! Carlito!
We're sorry, ma'am. It was an accident. He was mistaken for a wild boar.
My brother is not a pig. My brother is not a pig! Hindi siya hayop! Tao siya! Hindi siya baboy damo para barilin niyo! Hindi siya hayop!
Carlita! Carlita! Mahayop kaya! Mahayop kaya!
Umalis na kayo!
Magsilayas kayo dito! Magsilayas kayo! Mga hayop kayo! Amerikano kayo!
Ano bang kinakakatakot niyo, inay?
Kung itutuloy mo yung demanda, maaari kang hindi makaalis. Maaari nilang tutulan ng pagpunta mo sa States.
Wala naman na akong interes makapunta ng States eh. Ang interes ko na lamang ay mapakulong ang gwardyang bumaril kay El Carlito.
Corazon, humingi na sila ng tawad.
Ganun na lang po ba yun, inay? Magsusorry sila tapos tapos na?
Mas lalo lang lalaki ang sunog, Corazon.
Manonood na lang ba tayo sa mga pinaggagawang pagbaril ng mga Amerikano sa mga Pilipino? Nang hindi kasali si Carlito, nanood lang tayo. Pero ngayon, ano ba tingin nila sa atin? Mga hindi tao? Ang tingin nila sa atin, mga tau-tauhan?
Mapapares lang tayo sa isang gamo-gamo. Gamo-gamong tumatalon sa apoy.
Opo, inay, gamo-gamo lang tayo. Pero dapat nilang malaman, kahit maliit na gamo-gamo, hindi takot sa apoy.
Natatakot ako sa gagawin mo, Corazon.
Nagdemanda din si Corazon laban sa mga gwardiyang si Corporal James Smith, ngunit katulad ng nangyari sa reklamo nina Yoli, iisa pa rin ang sagot ng attorney. Walang jurisdiction ang Philippine Court. Babayaran lamang ng dolyar ang pamilya at tapos ang usapan. Samakatuwid, wala ring nasagot sa pagkamatay ni Carlito.
Walang kasing tamis sa buhay ko kung hindi ang laging marinig ang sariling awit at himig. Iyong mapapansin, lambing na taglay sa magandang tinig, at malilimot ang hinanakit na malaon ng pati lolo ko na laging merayuma, nagpilit ding magsayaw nang masabing pwede pa kahit na siya ay otsenta na. Ang buhay sa nayon ay walang kasing saya, binata at dalaga, nag-aawitan tuwina, at pati lolo ko na laging merayuma, nagpilit ding magsayaw nang masabing pwede pa kahit na siya ay otsenta na. Walang kasing tamis sa buhay ko kung hindi ang laging marinig ang sariling awit.